Hello guys! Hello everyone! Welcome sa aking channel sa Leanlyn's Garden. At ngayong araw gagawa tayo ng video pero hindi about sa plant. Ito ay isang challenge para sa amin dahil hindi ko pa talaga na-try ang ganito dahil hindi din ako nagaganito. Pero susubukan natin. Sana ay magustuhan nyo at sana sa mga manunood, ayan, samahan nyo ako hanggang matapos itong aking video kung ano ang magiging resulta nito at kung <laughs> magiging maganda ba o magiging okay. At syempre, at sa mga lahat na manunood, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking munting channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at pindutin na din ang notification bell para updated kayo palagi kapag may bago akong video lalo about sa mga plant. Tara na, samahan niyo ako. At tayo ay mag gagawa <laughs> ng challenge. Ayan. Ayan, shout out Team, Team Promote, headed by Sis Nori Oganya Official. Ayan. At sa lahat ng mga friendship ko dyan, shout out sa inyong lahat. Tara na, samahan niyo ako. Huwag niyo akong iiwan. Ayan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, anong uunahin ko dito, pero sana ay magawa natin. Ayan guys, tara na, samahan niyo na ako at mag-uumpisa na tayo. Ayan. At wala tayong ibang gamit. Walang pangkilay. Paano kaya? Ito na lang daw ang ating, ito na ang ating gagamitin. Kasi wala talaga akong gamit guys. Ito ay hiniram ko lang sa aking sister, pero wala din siyang pangkilay. Kaya ayan, ito na lang daw ang ating gagamitin. Ayan. Paano ba ito buksan? Bakit hindi ito mabuksan? Ayun pala. Ayan pala guys. Ayan. Kailangan daw ay dahan-dahan lang sa ating pangkilay. Sa kilay muna tayo mag-uumpisa guys. Yan. Pero masyadong ano. <laughs> Dito tayo sa maliit na salamin muna.
Ayan, nakakilay na tayo guys. At ako'y pinagpapawisan na. Yan, paano kaya tayo makakaano nito kung pinagpapawisan na tayo? Ayan. Ayan, simulan na natin ang isa pa. Ayan na guys, tapos nang maglagay tayo ng kilay, saka yung, ano ito? Ano tawag dito? <laughs> Hindi ko alam. Tapos, pinagpapawisan tayo, hindi, hindi tayo makapag makeup nito. Kasi pinagpapawisan tayo guys. Ayan. Ayan guys. Ito, mag-makeup na tayo. Ano ba ang ating gagawin? Ano bang maganda sa... Siguro natin ng electric pan guys. Saglit lang <laughs> guys ha. Ano ba yan? Walang kat-kat yan ha. Saglit lang. Ayan guys. Na, naka ano na tayo ng electric pan kasi super pawis talaga. Pinagpapawisan talaga ako guys. Oh. Yan. Kilay pa more.
Hindi ko alam kung ma-perfect natin ang makeup, guys. Makeup challenge ng aming napakabait na sis admin.
Ayan guys, <laughs> ang aking ginawang challenge. Naku, parang wala din nagbago, di ba guys? Pero siyempre ginawa natin yung ano, yung mga ga, ma, ano natin, ma, ano ang tawag doon? Ating makakaya para yan. Sana ay nagustuhan nyo. Sis admin, <laughs> pasensya ka na, hindi talaga marunong. Ayan. Kaya ayan guys, yung aking nagawa for today na video. Ayan, para may mai-entry lang tayo. Siguro, ayan, talo na ako. Kasi yung iba, alam ko ang gaganda nila. <laughs> Joke lang. Yan. Yun guys, yung aking challenge for today. Makeup challenge. Nangangati na ako. Kaya yan. Pagpasensyahan nyo na ang aking nakakaya, kakayanan. Tapos hindi talaga ako marunong mag-makeup guys. Saka, wala akong gamit. Saka talaga hindi ako nagme-makeup. Sim- napakasimple ko lang talaga. Kaya ayan, yan ang aking nagawa for today. Ba, parang napakasimple naman, no? Pero, yun, wala talaga. Yan lang kaya ko. <laughs> Yan. Guys, thank you. Hanggang sa muli. Thank you sa pagsama sa akin hanggang matapos ako. Ayan. Bye-bye. See you again. Sis Admin, shout out. Sis Nori Oganya, official. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe o hindi nyo, hindi nyo pa napupuntahan ang kanyang channel, ang kanyang channel ay Nori Oganya Official. Ayan. At sa aking mga katim, mega mega love shout out sa inyong mga sis. I love you all. Thank you sa inyong suporta palagi. Yan, hindi ko na kayo iisa-isahin kasi baka may makalimutan ako na naman. Ayan. Yan guys, thank you. Bye-bye. Pagpasensyahan nyo ng aking nakayanan. May kilay na kahit paano. <laughs> Bye-bye.